Hello, welcome ah. to my vlog, Clarissa Madero. Kakain tayo, mukbang tayo. <laughs> mukbang kami ni eh. JJ. Ito ba, mukbang? Ito lang, manok. <laughs> Pagkatapos, ko kumain rin na lang. Ito, muron. Hmm, ba? Diba? muron ang pangalan. Yung ganina. Anong pangalan yung ganina? Hmm? Muron, muchong <laughs> subscribe and tayo. Kali manok. Kami ni. Toto toyo, wala sele. Kaji ni pun manok pun esod ah. Kain kami maaga ni Jide kay tulog dos Jide ron. Gusto siya matulog. Matulog ko ko.

dawko, one, two, ah, Na one, two, nga na, mo niya pagkakaon na mo ng laro ba? na no, merong guys kay dako dako, tambo <laughs> Ini petambuk, coba bak kasih aku gitu dari kaji ini. Ini kain bak Ya, coba bak kok. Mm. Sayang kayak clean sana tumbuh tuh. <laughs> kayak clean bak. Masuk kok. Boing, <laughs> boing, boing. Boing,

Ay, nako Last, last, last time. Big mouth. Oh, mm. Very good. Big mouth kasi. Mm, Big mouth. Big mouth. Pag masabi ko big mouth, big mouth. No? Yum, yum, dang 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 yum. Tapos na ako mag Thank you guys sa pagpanood ng video namin ni Jede. Yeah. Bye! ăn ngon thôi